Naalala niyo ba ito mga batang nineties sa Negros? Ito ang tinatawag nila na Plymouth. Humihila ito ng tone-toneladang tubo na nakalagay sa tinatawag nilang bagon. Lagi naming inaabangan ang pagdating ng Plymouth para makakuha kami ng bagong harvest na tubo. Libre ito. Minsan sasabit kami sa likurang parte para madaling makauwi ng bahay.
Ha?
Ginagamit pa rin ito sa Bais Central hanggang sa ngayon. Ito'y isang sugarcane milling company na nagpoproseso ng tubo para magiging asukal.
Wala sila.
Enjoy na enjoy ako noong kapanahonan yun. At nung nakita ko ang Plymouth na humihila ng tubo, naalala ko ang panahon ng nineties. Parang bumalik ang kasaysayan ng nineties sa Negros. Maraming salamat po.
Ano yun?